Good afternoon po. So napakainit po ang weather dito sa California ngayon. Dito ako sa patio namin eh. Ang temperature ay 103. Ayan. 41 degrees. Yan yung dry heat. So kawawa yung mga tanim pag wala silang mga shed. Lalo na yung mga gulay na tinatanim namin dito o yung mga tinatanim ko. May nakita akong ano rito yung sandali. So mayroon akong, ang tagal na nito nung umalis pa ako rito sa bahay. Nabulok na pati ito. Pero may mga ugat na siya eh. Kangkong po ito eh. Nandun lang sa loob ng bahay, nasa bote na may tubig. Tapos ito ay yung maliliit na ampalaya, ito yung paborito ko, yung masarap na ito nga ba yun? Yung mga native. Tatanim ko to, susubukan ko. Kung pwede pa, kung sa bagay pwede ngayon, kaya lang talagang tubig ang kailangan niya. Ngayon may binili rin akong yung Pakistani na mulberry ito. Ang bili ko lang dito is $15. Diyan sa farmer's market, may pinuntahan po ako dyan every weekends. Nagtitinda sila ng mga sari-sari, mga tanim, mga gulay, mga damit, mga hayop. Sa online nakakakita ko nito nasa $45. Pero ito binili ko lang ng 15. Ang sabi nung nagbebenta ay 20 pero nakatawad ako. So ang bunga po nito ay yung mahaba, parang siguro ganito sa daliri ko. Mahaba po siya. <clears throat> Meron ako sa Pilipinas, inuwi ko yung sanga, nagbubunga na eh. Marami po sila na mumunga ng maiksi lang. Siguro mga ganito lang, kaiksi. Pero matamis din. Pero ito kasi mahaba talaga. Mahaba po siya, siguro mga 2 to 3 inch ang haba niya. 1, 2. Yan, mga 3 inch. Yun ang haba niya. Tapos matamis po siya eh, masarap. So ngayon itatanim ko rito. Tatanggalin ko tong tanim na to. Kung saan ko man siya ilalagay. Ilalagay ko siya dyan.
Para makakatulong din siya panglilim. Lalo na pag summer na. Kasi nainitan po ron. Roon. Sobrang init. So ayan, itanim ko po siya. Ganda ng bulaklak na to eh, bougainvillea. Nasa isang malaking paso yung, ilan bang gallons yan? Parang nasa 25 gallons ba yan? Sari-sari ang tanim ko dyan sa paso na yan. Kamatis. Tapos itong, man, nakalimutan ko na ng pangalan nito. Lagi na lang. So, nasa isang paso lang sila. Ay. Nag-create ako dyan ng ano, ng space. At dito ko siya itatanim. Diyan. Oh my, grabe ang init. Hindi ako makahinga sa ano. Sobrang init. Ay, ay, ay. Ayan. Ayan. Mabilis po lumaki yan eh. Lalo na kung maganda yung ano, yung lupa. So, magiging ano po siya, magandang shade. Tapos may prutas pa siya. So ngayon, itong ampalaya, subukan nating itanim dun sa may puno ng kalabasa kasi itong kalabasa mukhang ano na siya, yung bumibigay na rin eh. Lalagyan ko uli siya ng ano, ng itong Miracle Gro. Tapos babasain ko lang siguro siya. Ito yung sa kalabasa, oh. Baka sakali may posibilidad na tutubo pa po yung ano, yung ampalaya ngayon. Tutubo naman yung ampalaya, pero ang problema yung hindi na siya makakabunga dahil sa magwi-winter na.
Yun ang ano, magiging kalaban nito ngayon. Binili ko to ng, magkano ba ang bili ko rito? Hindi ko na maalala, sa Pilipinas ko binili. Sisingit-singit ko lang dito.